Hello mga ka-fur parents! Welcome back to our channel! Ako po ang inyong friendly urologist na si Doctor Joseph Lee. Kasama ang nag-iisang, pwede ko na sabihin nag-iisang? Oh, sige.
<laughs> Millennial vet friend na si Doc Dandy.
Pag-usapan natin ang isa sa mga sakit na karaniwang nararanasan ng mga pusa, ang urinary tract infection or U T I. Di ba? Nagkakaroon pala ng U T I ang mga pusa.
Yes, absolutely.
Oo. Siyempre, una muna nating pag-usapan, bakit prone ang female cat kumpara sa male cat?
Sa anatomy kasi ng mga female, parang sa, parang sa tao lang din, yung pantog nila, aside from wider yung daanan ng ihi palabas, yung distance nung pantog papunta sa labas is mas malapit siya.
Mm-mm. Mm-mm. Uh, shorter.
Comparing, yes, shorter.
Oo.
Comparing to that of the male na mahaba yun.
Mm-mm, mm-mm.
So, kapag malapit kasi siya, yung private part kasi ng babae is a point of entry din ng mga bacteria.
Mm-mm, mm-mm.
So, mas madalas nagkakaroon siya ng U T I yung mga babae.
Mm-mm. It doesn't mean, Doc Dan, na kasi ang mga female felines are very playful. Di ba when you when I see cats, no, they roll around, they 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 go around playing. Baka the shorter the track, mas prone sila doon sa dumi na ano paligiran niya o yung environment nila.
Absolutely po. Yes po. Kasi kapag madumi kasing environment, mas maraming toxins o mga bacteria na pwedeng pumasok mismo doon sa opening na yon.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm, mm-mm, mm-mm. Ayun, oo. Pero how will you recognize, kagaya ko, uh, how will I recognize na may U T I? Kasi pag tao yan, di ba? I-compare mo sa tao, Doc Dan, siyempre meron balisawsaw, dysuria, masakit ang puson. Yan ang magsasabi ang, ang pusa, unless na magsabi sila, meow, meow, masakit. <laughs> Meow, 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 masakit. Ganun. Is there a way na parang you can recognize them physically or externally na parang, uy, feeling ko may U T I ang pusa?
Okay, pertaining to the physical, ang number one na nakikita natin is minsan is straining, yung parang gusto nilang umihi, nahihirapan, or pwedeng yung paulit-ulit na pakonti-konti yung kanilang ihi.
Mm-mm.
At the same time, minsan yung ihi nila mismo is merong kasamang blood, parang blood tinge siya.
Mm-mm.
Pero since sabi mo nga kanina is yung mga cats and dogs natin ay hindi sila nakakapagsalita.
Mm-mm.
Para ma-confirm natin ito is kailangan, aside from doon sa physically na pinapakita nila, pinaka the best confirmatory test pa rin ang mga laboratory like ang ating blood test at saka urinalysis.
So, just in case lumabas sa laboratory may U T I, So how do you treat your little cat?
Mm-hmm.
Oo, little cat or adult cat, oo. Do you give I V antibiotics or oral antibiotic first?
Okay. Depending on the severity of the situation kasi, halimbawa, worst scenario is mm.
Mm.
yung ating pasyente mismo is siya ay hindi na nakakakain. Eh, hindi na natin pwedeng bigyan ng oral medications yan.
Mm, mm.
Tapos dehydrated.
Mm.
Yun. So baka ang kailangan natin gawin dyan is i-confine or i-admit para maibigay yung mga antibiotic na medications via doon sa kanyang swero.
Mm, mm. Ah, gano'n.
Yun. Pero just in case na okay pa naman, na kaya naman niyang tolerate or meron na siyang infection pero nakakakain naman siya at kaya nung owner mismo na ibigay yung mga medications, prescribed medications na oral sa bahay is pwede naman ang oral.
Mm. Mm. Ah, okey. So depende 'yan sa situation ng ano.
Yes.
So 'pag mga ganyan patients or yung mga ganyang pusa ano, na na-treat mo na ng U T I, can they recur?
Mm-hmm. Yes!
Mm.
Lalo na po kapag halimbawa is merong other predisposing na, na sakit ang ating mga cats like uh, diabetes or halimbawa is yung ating cats mismo masyadong mahina yung kanyang resistensya.
Mm. Mm, mm. Mm.
Kaya since ang bacteria kasi nandyan lang sa paligid, pabalik-balik na lang yan.
Mm, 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 mm. Ah, gano'n.
Yun.
So anong paraan na pwede nating gawin para maiwasan ang magkaroon ng U T I ang ating pusa o aso?
Una-una sa lahat, number one, good hygiene. Kalinisan talaga sa kanila mismo, at the same time sa buong paligid na iniikutan nila kasi ang mga cats kasi mahilig silang magdila.
Yes, oo.
Then kapag kumapit yung bacteria, aside from yung mouth ang point of entry, eh yung, yung private part din.
Eh, papaano na? Oo, ito papaano na? O, meron tayong nagtanong, papaano na yung pusa, di ba magala?
Oo.
They go to your neighbor or they don't, they go to somewhere else, then they come back, ang dumi-dumi, ang dungis-dungis. Actually, dumadating, bumabalik sila para kumain lang, di ba? <laughs> Totoo yun, nagutom. Di ba? So, these, these cats are also prone to...
Absolutely. Yun. So, mas lalo silang prone doon.
Oo.
Kaya kailangan din ang lakas ng immune system ng ating pasyente.
Mm, mm.
Kasi yung mga ganyan na lumalabas is aside from very prone sila, is kung malakas naman ng resistensya nila, pwedeng yung kanilang sariling panglaban mismo is nilalabanan niya yung infection na yon.
Mm, mm, mm. Mm.
At the same time, kapag bumagsak na yung kanyang katawan, doon mas mahirap na kasi baka nasa chronic stage na pala siya.
Yes. Okay. Oh, so, mga kababayan, na mga fur parents, mga ano, fur, fur lovers.
Yun.
So, so alam nyo na, nabanggit na ni Doc Dan, oo.
How to prevent U T I. Kala nyo sa tao lang, ha? Sa amin lang, ang, yung mga pasyente lang namin may U T I. Meron din sa mga ating mga cats and dogs. Anyway, thank you, Doc Dan, sa pagbahagi ng mga mahalagang impormasyon tungkol sa urinary tract infection or sa U T I ng aso at pusa. Siyempre, wag natin kakalimutan ang ating mga pusa, no? Mga ka-fur parents, kung meron kayong mga tanong o suggestion, mag-post lang kayo sa comment section below. Doc Dan?
Huwag niyo kalimutan na i-like, i-share ang aming mga videos.
Yan, i-like and share, ha? Oo, at syempre mag-subscribe sa aming YouTube channel. Muli, ako po ang inyong pet lover at friendly urologist na si Doctor Joseph Lee. Kasama,
At ako naman ang inyong millennial vet friend na si Doc Danny dito sa The Paws Pet Lifestyle Channel.
The Paws Pet Lifestyle Channel.